Yung mga kabataan dito. Hanggang saan yan? May mga pasok kasi kaya
Deliver tayo mga ka-agri ng uh, seedlings dito sa Pami, Laguna. At uh, dito, medyo na stop ball na tayo rito. Medyo putik at uh, iskinita yung daan. Papasok sa kliyente natin. Mga maliliit lang na iskinita kasi to. Tapos palagi pang umuulan kaya malambot yung lupa. Dito na lang kami. Medyo malayo-layo pa ng konti. Siguro mga nasa two hundred meters pa yung layo dun sa dadalan. Sa kabila pa ng bahay na yan dun. <clears throat>
Mumunga na siya.
Hmm.
Tapos yun pa yung tatlo doon.
Okay.
Yan,
Ah, ito yung sample mo, sir. Ito ano.
oo. Tinisting nga namin.
Oo. Tinesting nyo kung maganda naman yung ano.
Maganda dito.
Pero ano ang pag-aaral nyo, ano maganda ba, sir? Sa lupa?
Oo, maganda dito ang ano kasi sabi ng Agricul- Department of Agriculture.
Ang sa kalamansi.
Itong lupa dito mapula.
Opo.
Tapos ang ano dito, maganda dito mga citrus fruit, maasim.
Ah, di kabing-kabi po rito yung kalamansi, ano?
Opo.
Ano, sir? Ayun.
Yun nga, kaya maganda ang project study ko dito.
Ayun. Base po doon sa sinabi ng uh, D A or Department of Agriculture, ay uh, nasuri daw po yung lupa dito na kulay pula, tapos maganda raw po dito yung mga citrus na, na fruits.
Oo, na Citrus fruits, lahat ng maasim.
Oh.
Oo, wala pang patabayan.
Hindi pa daw nila inaabunuhan ito. Gano'ng katagal, gano'ng katagal na to, sir, nakatanim?
Kaya lang maraming insekto. Siguro mga six months.
Six months na. Walang abono yan mga ka-agri, pero ang ganda ng mga dahon.
Hmm, okay naman ano.
Mga berde yung mga dahon niya. Hindi pa to inaabunuhan. Siyempre hindi agad lalaki kasi dahil nga sa hindi inaabunuhan, pero maganda pa rin yung uh, pag uh, kilatis niya mga ka-agri. Hindi naninilaw, berde. Yan ay sustansya lang ng uh, lupa lang yan kinakain niya at hindi pa naabunuhan niya ng kahit na ano, synthetic man or organic.
Ito ginawa kong kalsada.
Ayan po. Dito mga ka-agri yung uh, tatamnan ni sir, yung client natin. Ito, puting pulang-pula ang lupa dito.
Kulang.
Pero maganda naman yung kalamansi nila na sample.
Sa tag-init, para siyang uh, beach, parang beach.
Mugmug ano? O, opo, parang beach, parang, parang buhangin.
Mm-hmm.
Yan po, gusto ng uh, kalamansi, yung mga ganyan, medyo buwagag na lupa.
Buwag.
Opo.
Ano tong tanim niyo sir na to? Pinya.
Pinya.
Magandang sibol, oh.
Ang bilis lumaki. Ang ano nga siya pag maasim eh.
Maganda sibol ng pinya. Ah,
Plano nga namin i ano, intercrop sa gitna. Kalama itong pinya.
opo. Opo, pwede yan. Hindi makakasagabal yan.
Mm. Habang naghihintay, di may maano yung pinya.
Opo. Hindi kayo naiinip.
Mm. Saka wala kang maintenance sa pinya.
Oo nga po. No? Pang ano talaga yan eh.
Pag nagdilig, di kasama na siya.
Opo, pambundok yung pinya eh.
Mm. Ang sigla.
Bundukan to mga kaagri. Dito sa boundary na ito ng Pami at uh, Siniloan, Laguna. Pero ito sakop pa ng Siniloan, Laguna itong barangay nila sir, ng client natin dito.
Lawak pa ng tatabasin.
Malawak pa.
Yan pa. Malampas pa dyan sa nyug na yan.
Hmm.
Tapos doon pa sa dulo.
Ah, malawak pa po pala.
Oo. Ano ba pa ano eh.
Ito yung tatamnan nila. Itong lugar na to, tatamnan nila ito ng uh, kalamansi.
Hmm.